Ni hao sa mga taong patuloy na sumusuporta sa akin at ngayon bumabalik na naman ako. Ayun na nga, sa sobrang stress namin sa Pilipinas, nagplano kaming bumalik ng China. Dahil sa failure ng aming negosyo, ang laki ng lugi, at sa di namin inaasahang gulo na mangyayari sa Pilipinas. Sobrang saya namin mag-asawa kasi makakauwi na din kami sa China. Ang dami din kasi niyang complain. Welcome back in China!
老公，老公。
Dahil connecting flights kami from Philippines to Guangzhou, China at papuntang Wuhan, China. Dahil talaga pupunta kami doon at bab- Nag-stay muna kami sa condo ng kambal ng asawa ko dahil paglulutuan daw niya kami. So ayan, pumunta kami ng market sa Wuhan. Akala ko anong luto na, hotpot lang pala. <laughs> Dahil walang SIM card ang self, so punta kami ng store para bumili ng SIM card. Ang SIM card dito is registered talaga. Di na kami gumamit ng sasakyan kasi nakapark ito sa malayo. At enjoy na enjoy naman talaga akong sumakay kasi first time kong sumakay ng ganyan. <laughs> So, enjoy <laughs> lang. So, pagkagabi niya, naisipan kong maglakad-lakad kami sa labas ng condominium para ma-digest yung kinain namin bago matulog. Kinabukasan, gumala kami sa isang sikat na tourist spot ng Wuhan, China. So ayan, nagutom nga, naghanap na kami ng makakain. So dumating na kami sa destinasyon namin at bumili agad kami ng ticket para makapasok sa area. Entrance pa lang, meron na silang pool. Sobrang ganda. So ayan, nirampahan ko na. As you can see, naka-raincoat kami lahat kasi nga umaambon nung time na yan.
Ito yung tinatawag nila na tradition bell. Kapag malakas yung hangin, ang ganda pakinggan yung ano, tunog ng bell nila. So habang paakyat kami, madami akong nakikitang excitement na gawin ko to, tatawirin ko to, mga ganong klaseng nakakatakot na ano, bridge, tulay. Honestly, sobrang layo, nasa baba pa kami niyan. Kailangan naming umakyat para marating yung tuktok ng bundok dahil andun yung mga magagandang tanawin at mga rides. Nasa gitna na kami ng bundok at nagpapahinga muna kami. Ang dami mga tao dyan. At dyan naman talaga ang C R. So, nakiki-C R lang po. Habang pinapatuloy namin yung paglakad namin, may nakita kami parang ano siya, love place na lugar para sa mga couple. Tinatawag itong Love Ribbon. Habang yung mga kasama ko tuwang-tuwa sa bukid. Eh, hindi na ako na-amaze kasi ang dami sa Pilipinas ng ganito, lalo na sa Mindanao. So, ayan na nga, ang makikita mo dyan yung malaking falls nila. Ayan. Maganda siya. Tsaka ang lamig nung hinawakan ko yung tubig. So, naglakad na naman kami ulit habang narating namin yung bridge.
Iguna. Really, she's scared.
Ayoko sanang tumuloy kaso kailangan natin ipakita na matatapang tayo mga Filipino.
She's running.
Hindi lang lalaki.
Iguna. You're not scared. Sige na. Ah, hold on, hold on. I go in front you na. I need video you. I need video you.
Please, ayoko.
It's true. I never do. I never play crazy.
Crazy, don't play. Crazy is danger.
I never play crazy. Okay.
Si Kambal talaga ang navigator namin. So, it, iyan ang matindi. Yung bridge na yan. Nakakatakot talaga, nakakalula. Nung gawin kong maglakad doon sa taas, sobrang lula ako.
Running.
Picture me.
I need to slide, huh? You do huh? Yes.
So, nasa tuktok na kami ng bundok at ang madami pang mga rides dyan hindi na namin pinuntahan at hindi na din namin na-experience dahil umuulan. Mga pagod yan. So, tinatry namin na maglaro ng medal, gold medal, silver, baka makakuha kami. So, ang bilis lang naman, pipili ka lang at makakuha mo na yung gusto mong kunin na silver or gold medal. Gustong-gusto ko talaga ito yung traditional bell niya.
Huh?
Ilang segundo lang ang lumipas, meron ng batang babae na naglalaro at lumilipad doon sa may sulok.
You put na.
Sobrang cute niya. <laughs> Parang nasa film ako or nasa Chinese movie na character, kumbaga. So, pauwi na kami guys. Tapos na kami sa pagtutor. Sumakay na lang kami para maka-uwi na kaagad at huwag nang maglakad pababa. Kaso nahihirapan na talaga yung paa ko. Sa sobra talagang layo.
Mhm.
好奇怪呀！你看这点多少个？
Gabi na nung nakabalik na kami sa Wuhan, kaya naisipan na lang namin na kumain na lang sa labas. Maraming salamat po sa panunood ng YouTube channel ko, Lovely B Vlog. And sana po mag-follow kayo, subscribe, and don't forget to like, guys. Thank you!
可以。
You're beautiful,
Yeah, A Mac July.
so beautiful,
Beautiful girls all around the world.
You're beautiful.
You ready? Let's go.
All the beautiful girls, all the beautiful girls. You're my body and soul, take you all around the world. I love my beautiful girls, my beautiful. 你占满了我的整个世界，我在想念你那迷人声线，你的可爱，你的善良，就像一个太阳，照亮我的每一天。对你的爱不是一天两天，对你的思念也不会改变，把你纹在身上，擦不掉，抹不掉，就是这样。Relax baby, baby 跟我说 please please，坐在沙发可以 kiss kiss，拿出相机 let me see cheese cheese alright baby。记住，这是我们的秘密。啊，我的家里都是你的照片，都是你的影子，都是你的撒娇，还有你的香水味道。I love you, baby。你不开心，我会哄你；心情不好，我会逗你。牵着我的手，每年一起过 Every New Year and every birthday。All the beautiful girls, all the beautiful girls.
You're my body and soul, take you all around the world. I love my beautiful girls.
Uh, yeah, uh, yeah。喜欢看到你对我笑，习惯喜欢和你跟着音乐一起跳，伴随着节奏搂着你的腰，今晚 baby，我要听见你叫 yeah。We are bad boy baby，才华横溢的唱跳 M C，在我眼里你美得无与伦比，你是否愿意做的 special lady？粗犷粗犷不屑那些娘炮，花钱如流水，而屌丝还在凑粮票。壁纸做的精美的像美钞，只有这种 flow 才配得上你的美貌。再一次的介绍自己，我叫 A Mac，爱上我的速度就像迅雷一样飞快，我的幽默会把你逗乐，让你透彻，让你美的就像天上的仙鹤，baby，让我为你 crazy，像个傀儡，不会避讳也不会后悔。Let me buy you a drink，吧台喝一杯，估计今晚我要上三垒。Girl 不需要过多的解释，我和菊来能读懂你的 body language，爱没有限制，从北京到格林尼治，哥就是传说中的嗯大师。
All the beautiful girls, all the beautiful girls. You're my body and soul, take you all around the world. I love my beautiful girls, my beautiful. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, you're beautiful. Around the world, around the world, around the world, around the world. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, you're beautiful. Around the world, around the world, around the world, around the world. All the beautiful girls, beautiful girls, all the beautiful girls, beautiful girls. You're my body and soul, take you all around the world. I love my beautiful girls, my beautiful, all the beautiful girls, all the beautiful girls. You're my body and soul, take you all around the world. I love my beautiful girls, my beautiful girls.